Uh, Queen Star Film Production with the permission of our director, Director Gabby Ramos, na mas magandang gamitin yung uh, The Untold Story of Imelda Papin, no? And then um, maraming suggestions, and then we decided on uh, just using Imelda Papin since it is my movie. Ito ho ay uh, movie uh, para maraming request po sa international market. So we decided to uh, change it to Imelda Papin, The Untold Story, para mayakap natin ang lahat ng mga Filipinos all over the world.
Ka? May follow-up ka, Annalyn?
Uh, ma'am, yeah, because since I watched the movie the first time, um, how, how, what can you say about the performance of Claudine dun sa, you know, sa character as Imelda Papin? What can you comment?
The best talaga si Claudine Barretto. She's really, uh, uh, for me, uh, she's a big star and uh, also a best actress. We had a be- the best choice um, playing the role of Imelda Papin. Kaya I'd like to thank Claudine for that role. At yung uh, young Imelda, si Kanisha Santos, and the teen is uh, um, Harmony Con. Oo. So, right decision po yun. Perfect decision. Um, pangalawa, siyempre, hindi ako pwede mag-decision without the decision of my daughter and the director. Kaya, yun po. Kaya si Claudine po ang uh, kinuha namin. At magaling talaga si Claudine. Wala akong masabi. Talagang parang Imelda Papin siya sa movie.
Thank you. And this time we have Bernard Santos.
Hello po, uh, Miss Imelda. Uh, my question is, uh, what makes you decide to um, to tell your story via the big screen?
Um, actually, my daughter was the one who convinced me to uh, produce this, uh, my life story. At uh, hindi lang po yon, kasi marami akong mga kasamahan na mga, you know, loyalista, ganon. Kaya we came up with this idea of putting up this movie. Yung about time na sabihin na yung buhay ng Imelda Papin because, you know, I owe it to the fans. That's why nandito po ako, I owe it to the, all of you. Um, so, yun po ang dahilan. Um, And uh, habang, habang nariyan pa po ako, habang malakas pa si Imelda Papin, habang minamahal niyo pa ako, don't you think it's the right time for me to do this movie? Okay, thank you. At syempre, ang aking director, si Director Gabby Ramos, ang lahat pong ito ay hindi naman po magaganap kung wala po siya. Dahil, uh, you know, si Director Gabby Ramos. At uh, ang kwento po dito, malalaman niyo mamaya, yung especially yung hindi pa nakakapanood, uh, dahil uh, si Eileen, napakalaki ang role dito. Uh, ginampanan yung role ng sister ko na kasama ko sa Hawaii. Uh, si Ate Glo Papin, uh, the original singer of Isang Linggo Pag-ibig. Likewise with uh, Gary, uh, Gary Cruz doon sa Hawaii. <laughs> Andito lahat mga artista, nandito po lahat sila. Uh, mamaya na, makikita nyo rin sila lahat. Thank you.
Follow up ka, Bernard.
Um, for my last question, ano po yung naging process nyo for the selection ng mga, kung ano yung sasabihin nyo po sa within your lifespan and na itatransform in, dito sa movie?
Um, may hugot eh. Siyempre, pag kinikwento mo yung buhay mo, ikikwento mo yung totoo. That is why it is the untold story. Na marami po sa inyo mga Filipinos, especially mga fans ko, mga followers, ay hindi po alam uh, ang lahat na nangyari sa buhay ko dahil hindi naman dinivulge ko lahat yun eh, di ba? So, uh, especially yung participation ng buhay ng Imelda Papin sa Marcos family. Yun po, um, it was actually, um, yeah, sobrang preparation po namin dito. It took us, direct, it took us uh, almost a year para matapos po ito. Dahil talagang ang gusto ng director namin, yung totoo ay dapat lumabas. So yung mga, mga sasabihin, yung mga dialogues, kailangan eksakto at totoo. Yan po ang director namin. Anyway, um, gusto ko ipakilala po sa inyong lahat ang aming director na sikat na sikat ngayon, Director Gabby Ramos.
Maraming maraming salamat po, Madam. Siyempre, Sis Eileen, Gary, Tita, salamat po. Sobrang laki po ng tulong niyo sa akin. Sobrang salamat po. Um, siguro po, ang um, additional lang kay, kay Boss Imelda, ang akin pong kaibigan. Ang pelikula pong ito ay uh, pelikulang hango sa tunay na buhay. Nung sinusulat ko po ito, doon po kami nagtatag of war po ni Ma'am Imelda. Bakit po? Kasi po pag sinusulat ko po siya, tinatanong ko siya, ang una kong tanong, nadun ka ba? Kita mo ba?
Nararamdaman mo ba ang nararamdaman nila? Pag nagsalita po siya sa akin na, kasi marami po kasing pelikula na hinahango lamang sa kung ano lamang talaga ang possible na emosyon ng manonood. Pero ito pong pelikulang ito, ang legitimacy po, buhay na buhay po ang patotoo ni Imelda Papin sa pelikulang ito. At ano pong hugot namin? Number one, napakarami pong mga kabataan ngayon ang humahanap ng saan sila pupunta, anong kanilang paggagamitan, anong kwento ang gagamitin nila. Gusto po namin ipakita sa mga kabataan, lalo ngayon, na merong Imelda Papin mula sa kanilang, sa kanyang pagkabata, sa kanyang mga struggle, sa kanyang mga pinagdaanan, kung mapupulot po nila ang aral na pwedeng ibigay ni Imelda Papin, mararamdaman ko po at malalaman ko po na makakadagdag po ito sa ikagaganda po ng bansang Pilipinas, sa ekonomiya at sa buhay po bilang personal nila. Paano siya nagmahal bilang kaibigan, paano po siya nagmahal bilang isang lingkod ng bayan, paano siya naging nagmahal sa kanyang sining. Kaya sabi ko nga po, nung Imelda Papin, ang embodied po nito yung pagiging loyalista niya. Hindi lang po loyalista sa tunog political, kundi loyalista sa pamilya, sa anak, sa edukasyon, sa sining, sa kanyang bayan, sa kanyang asawa, na pag nakuha po talaga ng mga manonood to, I'm sure, iba na po yung ibig sabihin nyo ng pagiging loyalista. So maraming salamat po talaga sa inyo at sana mag-enjoy po tayo sa panonood at sabihin pa po natin ang pelikulang ito ay pelikula po na hango sa sining at totoong buhay ni Imelda Papin. Salamat po. Salamat po.
Of course, uh, Jonel Estillore, a very popular blogger.
Hello po. Um, nakakwento na ba kanina kung paano na papayag na palitan yung title from Loyalista to Imelda Papin, The Untold Story? Okay na. Um, ano ang future plans pa for the movie, Direk?
<laughs> Ang future plans ay uh, magkaroon po kami ng nationwide